Rumonda sa atin, oh. Ayan. Ayan, oh. Oh, ito yung iba natin. La. <laughs> At yung iba nandito sa taas. Taas na nung dalawa kanina. Ito yung tatlo. Saan na yun? Ayun, oh, lalayo, oh. Putik yan. <laughs> May pusa kasi dun sa taas. Ayun, lumipad. Yan. Yun, lumipad na yung ano, inakay. Inakay yan natin eh, oh. Oh. Putik yan. <laughs> Nakakatuwa. So, ayun. Yan, para practice silang lumipad. Tatlo na sila. Yun, nagsiliparan din. Ayun. Para ma-practice na sila. Chee! Astig! Kahit pa paano may nauwi na sa atin, oh. Yun, oh. <laughs> Hirap pa sila masyado eh. Hindi pa masyadong sanay lumipad talaga. Yung iba natin nandun sa taas, oh. Nandun sa poste. Hirap talaga nang hindi pa tapos yung kulungan eh. Kaya yun. Hindi pa tayo makapag, ano, makapag uh, simula ng uh, maayos talaga. Wala pang kulungan. Maganda nito kasi alam ko ang uh, sabi nga ng iba. Pag ano daw, pag uh, before pakainin, alam mo yung papaliparin mo muna. Tapos pagdating nila, papakainin mo na sa loob ng kulungan para mabilis silang pumasok. Uy, nagsiliparan din. Ayun. Ayun. Nagsiliparan nga din. Rumonda din. Kaya lang hiwa-hiwalay pa sila ng ronda nila. Ayun oh. Hiwa-hiwalay pa sila. Hindi pa sila ano, hindi pa sila nagsasama-sama. <laughs> Pero susunod yan, magsasama-sama na yan. <laughs> Kung may nakakasama lang sana na mataas yan, itataas din yan eh. Maganda yung ganon, yung may kasabay na talagang high flyer talaga. Kasi napapractice yung iba. And uh, yun nga, lumilipad, lumilipad din sila ng mataas.
Ang dami. <laughs> Nasaan na yun? Bibilangin natin ulit mamaya kung ilan. Basta ito, ano na to? Uh, twenty, twenty, twenty na to sila. And uh, yung nalipad is I think nasa twelve, fourteen. Ganyan. So bibilangin natin mamaya kung ilan sila. <laughs> Kung mababawasan ba tayo. Nagulat ako. Nagpapa Ayun, lumipad din. Ayun, lumipad din, oh. Nagulat ako eh kasi nagpapakain ako. Biglang ano, biglang may, ay hindi, magpapakain sana ako. Biglang may lumipad sa taas. Sabi ko kulang yung kalapati, ah, nasa taas ata. Tapos biglang nagsi, ano, nagsiliparan. Yun na. Saan na yun? Bibilangin natin mamaya. Ayoko nung tumagal masyado yung video, kakaantay sa kanila talaga. Ayun oh, ang taas nung isa. Ang taas nung isa. Grabe lumipad yung isa. Ito, oh, oh, ang bilis oh. Ito, may, ito na. Ito na, tatlo. <laughs> Sus, yung dalawa, tingnan nyo naman oh. Wala talaga tayong pag-asa dito sa fancy. Puro ano lang eh, make love lang yung ginagawa eh. Yan na, tatlo. Saan na yung iba? Yan na yung fancy din niya habang lumilipad yung iba, siya naman eh, papakasarap to, no? So, eh, <laughs> lilipad na yan. Sana lumipad. Sana lumipad. Sana lumipad. Lumipad ka. Lumipad ka. Lumipad ka. Ayaw. Talagang tamad talaga yung fancy yan. Saan na yung iba? Hindi ko na napansin na. Yan na. <laughs> Yan na. Dumapo na dito. Wala pang ano, wala pang, hindi pa sila talagang practice dun sa ano, pagdapo nila. Ayun na. <laughs> Saan ko pupunta yun? Ah, ito yung puti oh. Saan na yun? Saan na pumunta yun? Ay, yung puti. Yung binigay sa atin yun eh. Nalipad na din. Ito na, yung inakay na binigay sa atin.
So ayan, um, ibibilangin na natin kung ilan to, uh, ilan to, kung may nawala ba sa kanila. So apat yung nasa taas. Ayan, yung isa nandun. Ayan, naglalakad-lakad. So tat apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam. So, parang isa. Isa ata ang wala dito. I think yun yun. Ayan, kung ma- oh, lumipad. Ulitin natin kung tama ba bilang natin. Ayan, kompleto sila. Okay, apat yung nasa taas. Okay, may isa pa doon na palakad-lakad. Lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, dalawa sa loob, dose, trese, katorse, kinse, disais, disiyete, disiocho, disinuybe, bente. So, kompleto sila, walang nawala. Ayan, nakita nyo naman, rumuronda na sila. Sobrang uh, ganito yung nafe-feel ko nung <laughs> bata pa ako. Ito yung nafe-feel ko talaga na, alam mo yun, pag nauwi na sa'yo, pag rumuronda. Yan, hindi naman ako ano, uh, hindi naman ako, sabi nga, hindi naman ako nangangarap na maging masyadong maging magaling sa pag-aalaga. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano ako mag-alaga. That's it. Hindi, wala, siguro nga, sabi nyo nga, wala kayong makuhang uh, aral sa akin. Well, nasa sa inyo na yon. I'm here for an entertainment. Ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung kaya ko. Yun lang, hindi ko kayang ipakita yung hindi ko kaya, yung hindi ko alam. Uh, sa, pero sabi ko nga, matututo at matututo tayo. Step by step. Okay? So, let's go. Sabi ng iba, ang dumi daw ng ano ko. Ang dumi na daw ng eto. Kasi mga tuyo na siya. And tingnan nyo, paano ka maglilinis? Okay? Paano ka maglilinis every time? Every time. Dito, laging walang tubig. As in, every time. Kailangan ko ng umaga. Kailangan kong mag, alam yun, lagyan yung washing machine ko para lang may pangpaligo ako. Gustuhin ko man. Sabi ko nga, nag-aantay na lang ako sa bagong loft para, para kasi bukas, uh, bukas alam ko may gagawa na. So kasi para, alam mo yun, dito na sila, hindi na sila pakalat-kalat, hindi sila nasa labas na. And yung mga breeders, yung mga breeders yan, yan yung ano, hahayaan ko lang dyan sila sa loob. Tapos yan, bukas lang sila para anytime na gusto nilang lumabas, pwede silang lumabas. Uh, maghakot and kung anong gagawin, okay? Yun yung gusto ko. Pero sabi ng iba, mas better daw ikulong yung breeders. Sabi ko, well, titingnan natin kung ano yung mas maganda. Pero sa ngayon, yan lang yung idea ko muna. Kaya, bear with me guys, okay? Bear with me.
Hindi tayo pro. Hindi tayo pro. Nagsisimula pa lang tayo. Dahan-dahan. Ayan, no? <laughs> Dahan-dahan. Okay? Inay, tatapang. <laughs> Hello, sige. <laughs> Tatapang eh, no? Let's go. So, um, okay mga galamay, and uh, eto na yung mga shoutout nyo, okay, sa bagong video. Ayan, sa bagong video, doon ako nagbabasa ng mga pa-shoutout nyo, ng mga comments nyo, positive or negative, I don't mind, babasahin ko yun, okay? Uh, so, comment lang ng comment doon sa first video kasi pag na-timingan nyo na tumingin ako nung uh, video and kayo yung first three, tatlo, pinakaunang tatlo doon sa comment section kasi nag-ano yan eh, uh, nag-ano yan, nagte-trend. I mean, kung sino yung pinaka-latest, siya yung nasa taas. So, minsan maaga akong uh, tumitingin ng mga comments ng mga pa-shoutout, minsan late lang. So, comment lang kayo ng comment and uh, mababasa natin yan. So, ito na yan. Pinakaunang uh, comment dito is galing kay Jerome Padrogado. Sabi niya, "Boss, uh, nood ka minsan sa channel Alagang Magaling and Agribit. Marami kang matutunan doon. More powers, mga kalapatids." Thank you so much, Jerome. Noted, okay? Uh, minsan, uh, actually, alam ko naman yung Alagang Magaling. Minsan nga lang, hindi ako masyadong makapanood. Okay? And uh, sabi ni Jerome Magat, pa-shoutout, idol, lagi akong update. Hey, super uh, supporter from Q C. Salamat, Jerome Magat. Kung hindi dahil sa inyo, siguro wala na ako dito sa YouTube, pero still, pag may mga tao pa, kahit pa ilan-ilan, I will still continue making videos, okay? Sabi ni Kalapati Gaming, okay lang yan boss, wala namang perfectong tao, di ba lahat naman nagkakamali? Pa shoutout sa next <laughs> video, Kalapati Gaming, shoutout sa'yo. And uh, yan lang muna para sa araw na to. Make sure to comment down below sa latest video. My second channel, Ivan Kidsaboli two. And uh, yun lang. Nutri dot com dot P H. Okay, tingnan niyo yung website, punta niyo yung website. Ang dami nilang, ang dami nilang products, accessories, and uh, supplies about sa game fowl and uh, uh, pigeon. Okay, pigeon racing, game fowl, uh, isda, dog food. Sabihin nyo, pets and animals, nandun sa kanila lahat. So, nutri dot com dot P H, suportahan nyo, okay? And uh, yun lang. Have a great day ahead and peace out. Happy keeping, happy hunting, and let's go.